Paano basahin ang unsent message sa Messenger? Dito hindi mo na kailangan mag-download ng apps. Hindi ko alam kung sa ibang brand ng cellphone ay meron ito. Kung gusto mong malaman paano basahin ang unsent message sa Messenger, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo ganitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. At pakisubscribe na rin sa aking YouTube channel, Brian Sides. Una, punta tayo ng Messenger apps.
Ayan, so i-message ko lang tong isang account ko to. Meron akong in-unsend kanina na message. So, try lang natin i-message uli. Nasaan ka na? Kailan ka uuwi? Then, pagkatapos, subukan natin i-unsend. So, ngayon naman, titingnan ko sa Messenger. Ayan, so ito yung message ko. Brian unsent a message. Paano nga ba natin basahin itong unsent message na to? Ang gawin lang natin ay pupunta tayo ng settings ng ating cellphone. So, exit lang ko dito. Pupunta tayo sa settings ng ating cellphone. Ayan, once na nasa settings na tayo ng ating cellphone, dito sa search bar, type lang natin dito ang notification history. Then search. Ayan, so makikita mo dito under sa notification yung advanced settings. Then pindutin lang itong notification history. Then pindutin ulit itong notification history. Ayan, kung mapapansin nyo dito sa baba ay makikita mo dito yung Messenger. Ito yung in-unsend ko kanina na message sa isang account ko. Kung matatandaan nyo kanina ay na, ang nakalagay dun sa Messenger ay Brian unsent a message. So, paano nga ba i-turn on natin tong notification history na to? Punta lang tayo ulit ng settings sa ating cellphone din. So, search niyo ulit dito ang notification history. And then, pindutin ulit itong notification history. Pindutin lang ulit itong notification history. Ayan, so kapag ganito ay naka-turn off ang notification history niyo, once na may nag-message sa inyo at in-unsend ay hindi niyo mababasa. Pero kung i-turn on natin, ayan, once na may mag-chat sa inyo sa Messenger at in-unsend, ay marirecord niya dito katulad ng nakikita niyo kanina. So bali, hanggang tatlong uh, notification lang yung marirecord niya. So hindi ko alam kung sa ibang cellphone ay marirecord niya. So gamit ko dito ay Samsung. So iwan ko lang sa ibang brand ng cellphone kung meron silang notification history. So search niyo lang kung may notification history siya.